決して譲れないぜこのピ学ハい何者にも飛びず己を磨く素晴らしきの筆なし立っただって ベースのこと俺の名前は B-BOY 神の申白いよ聞きな道行くと後ろよそこの B-BOY の罠 B-BOY 君だ聞こえたら即答しろあ畑違い人間違いってか分かったら黙ってなメクソを放つそのカテゴライズ Ulo, oh no, lindot kayo. Kapalubog na siya, guys. na palubog na siya. Yeah, palubog na siya, guys. Oo, nakita niyo guys with sunglass Wow, palubog na siya. Nakita niyo guys yung palubog So, palubog na siya guys Paklaro oh. siya pag may ano, sunglass hello La... siya guys At kita niyo kita niyo guys palubog na siya oh. Wala na siya, wala na siya. Palubog na siya. Palubog na siya. Ginagabitan siya na sunglass para makita talaga yung palubog. Tara. Tatago na si San. Wala na siya. Tatago na siya oh. wala na siya guys. Sa so, palubog na si San. Ate na bituhan natin. So bye